What's up, what's up mga lods? For today's video mga lods, update lang tayo muna mga lods. Kasi wala tayong may upload sa uh, platform natin. So ito muna, update lang muna tayo sa office kung anong ginagawa natin. So ito, busy-busyhan tayo mga lods para sa future natin mga lods. So, gawa tayo dito ng mga ano, iba't ibang trabaho na to mga lods. Mix mga lods. Gumagawa pala dito at, at this time mga lods, gumagawa pala ako ng quotation. Yan. So, busy-busyhan muna tayo. Wala tayong may ibang mai-upload ngayon. So relax muna tayo. Ang hirap mag maghanap ng ano, content mga lods. Hindi biro po mag maghanap ng content. Tapos akala ng iba, sobrang dali lang, di ba? Na video-video lang daw. Tapos upload-upload lang daw. Di na, hindi nila alam na sobrang hirap magawa, mag, uh, mag-isip kung ano na naman i-content mo, di ba? Ang hirap. Tapos katapos mo mag-upload, ay nako po, sobrang konti lang po ng views mo. Mas marami pa yung upload mo na videos kaysa views mo. Di ba? Totoo po yan. Sino pong makarelate dyan? Thumbs up naman. Ganon, ganon ang realidad ngayon sa social media eh. Kahit saan na plat, uh, platform. Marami kang upload na videos, konti lang yung views. Oh, yun ang realidad. So kaya ito, wala tayo ibang may upload. Ito lang muna, update-update lang muna tayo. Ito lang muna ang gagawin natin. Hmm, pakit-cute muna tayo, pakit-cute. May part-heart pa tayo. O, di ba? Hmm, isa pa. Isa pa daw. So, oh, yun. Pinakita na talaga yung quotation. So, ayan po mga lods. Ito lang po ang content natin for today's video. At least may may upload tayo. Kahit walang kwenta, di ba? Walang kwenta. <laughs> Walang kwentang video na to. Pero okay lang yan. At least may may upload tayo, may update tayo, may may update tayo sa uh, kahit saang platform. So, di ba? At yan mga lods, hanggang dito lang po tayo mga lods, yung update natin. So, hanggang sa muli mga lods. Follow or subscribe mga lods for more mga lods. Babu!